Ang pinaka-importante, yung mga taong dinadakwahan natin. So, alamin natin. Kasi minsan, hindi na nag-iisip yung ano, meron na siyang nasa utak niya.
Hmm.
Pupunta siya dun sa hall, kung saan nandun yung mga non-Muslim, na dadakwahan niya, sasabihin niya yung gusto niya. No? Sas?
Oo.
Naka-attend ka na ng pagdadakwa? Ikaw, bro Khalid? Di ba?
Three days, three days.
Ikaw, bro Faisal?
Three days. Three days.
Si Abdurrahman, marami ng experience. Pero, ang ginagawa, no? Pupunta, iipunin, magsasalita ng ano yung gusto niya sasabihin. Yung nakaprepare na. Hindi kinoconsider kung ano yung sitwasyon ng mga kinakausap. Ang tunay na da'wa, tulad ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang ating modelo, no? Inaalam niya yung mga taong nakapaligid sa kanya. Sabi niya, kung kailangan ninyo ng pera, puntahan niyo yung mga Hudyo. Kasi sa time na yun, yun yung mga may pera.
Mayayaman, mayayaman.
Tama? Kilala niyo yung mga, mga sahaba niya. Yung ibang sahaba, sabi niya, ito yung sahabang mabait, ito yung matapang, ito yung... Ha? Si Khalid, nilagay niya. Hindi niya naman nilagay na nagko-collect ng hadith. Tama? Pinagpatuloy niya ang pagiging general ni Khalid kasi dun siya nararapat. No? So, uh, ganun din kahit sa pakikitungo natin sa mga anak natin, sa future Khalid, no? Bro Khalid. Alamin natin kung ano yung tumatakbo sa mga isipan nila. Basic, magtanong-tanong muna tayo. Yung iba nagsasalita na, napakaganda ng Islam. Hindi mo inalam, yung taong kinakausap mo, may nagsabi na naka-experience na siya ng first hand na Islam ng mga kapatid natin, Tausug, mga Maranao, meron na siyang bad experience about Islam. Actual. Ngayon magsasabi ka, napakaganda ng Islam. Sa loob ng utak mo, huwag mo na akong lokohin, bro.
Wag nothing.
Hmm. Tama?
So, ano yung pinaka the best steps para ma-achieve natin at makuha natin yung kalooban ng ating kausap na dinada'wa? Palagay ninyo. Para malaman nyo, para makilala nyo, ano yung pinaka first steps sa palagay ninyo na dapat natin gawin? Kasi individually, sabi pa ni Ustadz Muhaimin, obligatory. Ha? Ano yun? Sabi niyo, anong salitang ginamit niyo?
Mandatory.
Mandatory. Sabi niya sa lahat ng mga Muslim. Kung mandatory, dapat meron tayong skills na dala-dala every time na meron tayong makausap na non-Muslim. Ano yung first na dapat natin ginagawa kapag kinakausap natin sila? Faisal.
Alamin yung background niya.
Oh, paano?
Tanungin kung anong relihiyon niya, kung
Kinukumusta?
Hmm?
kung anong relihiyon niya, kung
Oh, sabi niya, oh, bakit mo tinatanong yung reliyon ko?
pangalan niya na muna.
<laughs> Pangalan lang muna. Pwede din, isa sa pinaka the best. Dapat ma-practice natin yung pagiging keen observer natin. Sa da'wa, importante yan. Tignan mo yung uh, sa psychology, yung pinag-aaralan ni na Sigmund Freud, no?
Psychology.
Oh. Yung mga hand gesture, mga facial expression, nalalaman mo kung ano yung, yun, tulad niya, yung ginagalaw-galaw ni ano, ni Abdurrahman, no?
Mannerism.
Minsan yung gaganyan-ganyan, minsan tumitingin sa oras, minsan. Importante yon sa da'wa. Bakit? Sa pagpapahalaga mo ng kaalo, kalooban ng dinada'wahan mo, malalaman mo. Tulad ngayon, uh, trip ko lang to, ah, trip ko lang. Si Sheikh Abdul Muhaimin, marami siyang iniisip. Yung utak niya ngayon, siguro nasa seventy thirty. seventy percent, thirty percent na lang <laughs> nandito. Trip ko lang to, ha.
Oo.
Hindi, hindi ano to. Pero, tulad ng sabi natin, importante yun. Kapag yung tao, meron siyang dinadalang malaking problema, kapag kausapin mo siya sa Islam, oh, marami na nga siyang problema, bro. Relax ka lang. Pwede bang ano? <laughs> Tama?
Mm.
Yung mga katulad, example, example non-Muslim, na nagdadala, nakita mo seventy thirty, seventy percent yung problema, huwag mo kausapin sa Islam. Sabihin mo, bro, kape tayo, chai.
Okay.
Ha? Parang malungkot ka ata ngayon, bro.
Di ba? Chai yun, sa chai or juice. Mag-o-open up na yun. Yung ma-establish ninyong connection, no? Mahalaga yun. Kasi yun yung magiging pintuan kung saan balang araw mag-o-open up siya, magtatanong siya about Islam. Hindi, ito, rule. Hindi tatanggap ang tao ng advice sa inyo or kahit opinion ninyo kapag hindi pa muna nila dineclare na kayo ay karapat-dapat pakinggan. Hmm? Hindi kayo pakikinggan ng mga tao kung hindi kayo karapat-dapat na establish nila sa isip at puso nila na kayo ay authority na pwede na magsalita. So, importante. Ano yung number one? Hindi mo pa sila kinakausap, hindi mo pa tinatanong yung relihiyon niya. Ano? Maging? Maging? Abdurrahman?
Alamin yung sitwasyon niya.
Ha?
Alamin yung sitwasyon niya.
Keen observer tayo. Practicein nyo lang. Pwede nyo pag-practicean itong mga kasama natin dito. Kasi dito, magkakasama tayo. Pwede kang magkamali, pwede kang maging tama. Sabi mo, bro, parang trip mo lang ha. Bro, parang may problema itong ano. Pag tumama ka, ibig sabihin, unti-unti ka nang naging bihasa sa pagiging keen observer sa kanila. Kasi kailangan natin yan sa future.
Reading of mindset, no?
No. Okay? Importante yun. Dito, walang problema. Meron kang, kung kumausap ka ng ibang hindi mo kilala dito, huwag yung kayo-kayo, pare-parehas kayo, ano, kayo-kayo na nga lang, kayo pa mag-uusap. Dapat iba din. Pangalawa, pangalawa, para sa pag-consider ng dinadaawahan natin, ano? Ano? Kailangan natin lumabas dun sa shell natin. Ano yung shell? Ano yung shell? Ha?
Kung sino ka.
Kung sino ka? Huwag naman. Dapat i-maintain mo yun. <laughs> Baka sabihin fake ka. Huwag. Yung shell natin, ito yung nagpo-protect sa atin. Na ayaw natin lumabas.
Lumabas.
No? Hindi tayo mag-grow.
Comfort zone.
Yes. Other, other word ay comfort zone.
Ah, kung ba, kung, kung kunwari makisabay ka sa kanya.
Pwede, pwede, oo. Pero, eh, yung,
Makisabay lang.
Mag-explore ka hindi kumbaga.
oo, hindi po pwedeng kung ano lang yung kinagisnan. Example, to si Faisal, sila-sila rin nag-uusap sa ano. Nakita mo ba to nags-, naging sociable sa ano? Sa iba?
Ha? Nagets nyo? Dapat, isa sa, yung pangalawa, ano yung first? Dapat maging,
Malakas observation.
yes, keen observer ka. Pangalawa, dapat maging sociable being ka. Ano yung sociable being?
Marunong makisalamuha.
Yes.
Mag-explore.
Importante yan sa da'wah. Kung nakikita sa inyo yung, nakikita sa iyo ng tao, parang itong taon to ayaw makipag-usap sa ibang tao. Hindi ka appealing. Hindi ka approachable. No? Para kang nakasimangot, para kang hindi maano. Walang problema. Kapag nag-iibada ka, nagtatahajjud kang mag-isa, huwag kang kumausap ng tao. Maganda yan, gawin mo yan. Pero kapag nasa larangan ka ng maraming tao, dapat pinapractice yung pagiging sociable being natin. No? Hindi naman yung sobra na pati babae, lalaki, wala ka ng ano. Lahat kinakausap mo na, wala ka ng break. Ha?
Last break na, no?
Wala. Oo, hindi. Meron ka pa ring boundaries na pinoprotektahan mo yung iyong dignidad. Okay? Maliwanag? Alhamdulillah. So, inshallah, dalawang bagay natutunan natin sa araw na ito. Ano yun?
Social being.
Number one, uh, yes, keen
Observation.
Being observation.
observer. Number two, ano?
Social.
Social.
Yes, sociable being tayo.
Social.
Social.
Uh, hindi yung social, pa-social, ha? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Let's go.
Let's go. Saan tayo?
Bueno, si Sheikh. Sheikh Rafi, pakinggan natin.
Natatakot na ako man, sir.
<laughs>
Kailangan may dalil.
Bismillah.
Ah, sa akin, di ako mag-yes at saka mag, ah, mag-no. Mer- minsan may mga situation na ah, tong, sa ganitong mga sual or question, hindi ka pwede mag-yes or no, dahil kailangan mo magbigay ng tafsili. Anong tafsili?
Yung kinakain na sambal. May sili. May sili.
<laughs> Tafsili, it means kailangan mo i-explain. Kailangan mo explain. Kasi kapag sinabi mo no, baka magiging no yung isa, papasok doon sa answer mo. Kung nagsabi ka naman yes, baka papasok yung ah, isa sa yes. So yung siya, yung ano ko, yung ah, yung shahid ko, yeah, it means yung witness, tanungin ko kayo. Yung pagkain or pag-inom sa Ramadan, nakakasira ng ayuno, hindi?
Pagkain ng?
Pagkain, pag-inom sa buwan ng Ramadan, nakakasira ng ayuno, hindi.
Hindi.
Sa araw nakakasira, sa gabi hindi.
Hmm?
Ah, pagkain sa buwan ng Ramadan, kapag sa gabi, hindi ka nakakasira.
Sa araw, siyempre, sa araw.
Pero sa araw, nakakasira.
Nakakasira.
Sa araw, I mean.
Oo. Sa, sa buwan ng Ramadan.
Hindi sa gabi. Yes or no?
Pagsadya, pagsadya,
Depende, Ustad. Kapag may sakit ka, naka, meron kang dahilan, hindi ka nagayuno.
So, hindi yan yes or no. Tafsili yan.
pagsadya.
Ah, ganun yan.
Hmm? Yung, yung answer dito, hindi yes or no. Kailangan tafsili. Kung kumain ka, uminom ka sa buwan ng Ramadan sa araw, pinag, uh, ano yan?
Sinadya.
Sinadya mo, yes ang answer. Pero kung hindi sinadya, no. So, hindi ka pwede mag-answer dito no or yes. Kailangan tafsili.
Pero hindi Ramadan yung.
Gets ninyo?
Mm.
So, dito naman sa ano, sabi niya, yung U A E, yung mga Arab country, hindi nag, uh, hindi nagse-celebrate kapag uh, ito, uh, New Year ng Muslim.
New Year ng Muslim.
Pero New Year ng uh, Christian, nagse-celebrate. Sa akin, correct ba or yes? Sa akin, correct kapag sa ihtimam. Anong ihtimam?